Ko mabait. Oh, masipag pa. Ayan oh, nagpipintura siya ng ng ano, dun sa may gilid ng pader. Ayan yung ayan yung ano, yung natapos na niya na gate. Ayan. Yan yung pininturahan ni Daddy yung gate. So, bagong-bago na siya tignan. Ngayon, sa gilid naman. Daddy, mag-hi ka, Daddy. Mag <laughs> mag-hi ka na. <laughs> Isang kaway lang dyan. O, palitan mo na yung kahoy. Bili kang kahoy. Kahoy lang, kahoy lang din ba ang ilalagay dyan, Daddy? Ah. O yan, nagpapakyut pa siya habang nagpipintura. <laughs> Si Bro Oje. Bro Oje. <laughs> Ilocano. <laughs> Ilocano nga, iyaan mo na, Bro Oje. <laughs> Ay, si, si Bro Oje. <laughs> Ang mabait na si Bro Oje. Ayan. Sa susunod naman, gagawin, siya lang naggagawa sa bahay. Sa susunod, gagawin naman niya yung upuan.
Sabihin mo, uh, susunod, ako naman ang gagawin ni Daddy. <laughs> Gagawin ko. No. Inano ko na rin tong ano, itong pinaka, ano niya, parang pinaka-bench niya.
Ganyan mo, ganyan mo yung camera mo, hindi ka nakikita eh.
Nilagyan ko na rin. Huwag na, pupunta ako dyan. Babalik ulit ako sa una. Inuna ko lang itong ibabaw para matuyo agad.
Ah,
Teka lang, malapit na.
oh, sige. Sige. Na guys, si Daddy. Nagaano na siya ulit. Pipintura na siya ulit. Ayan. Sa bahay lang nagpipintura yan. Huwag nyo i-hire na magpintura sa mga bahay nyo kasi mahal ang singil niya. <laughs> No, Daddy, no. Milyon ang singil ni Daddy. Uh, di kontrata ba?
Mm. No, bad ka. <laughs> Magpintura dyan. Naka, naka, naka-record ito. Iaano ko ito, ipipis, i-Y T ko. Paan, paano kaya yung pagpapalagyan natin ng ilaw na dalawa dyan sa, sa harap, yung sa may ano niya, daddy?
Saka na pagka naayos ko na kasi ayusin pa yan, lalagyan niya ng pagka binakuran niyan, dugtungan pa yan ng mataas doon kasi gawa ng sa gate.
Ah, ganon. Pag naiatras na.
Oo, babaguhin pa yan.
Mm. Noon pa natin sana ano yan, pini, pininturahan.
Okay lang yun, parehas din naman yung punuan pa yan, di marumi na ngayon yan, pipinturahan ko ulit.
<laughs>
Hmm.
Ano ba yung bakal na mahaba dyan yung tira mo dati? Dati sa taas?
Oo.
Alisin mo yung mga nakakasagabal dyan. Pangit-pangit tignan. Sa kabila naman nagpintor si Daddy. Nagpintura. Smile, Daddy.
Hindi na tapos na kanina eh.
<laughs> Ang galing magpintura. Siya din nag siya din nagpintura guys sa loob ng bahay. Tsaka sa ano, sa simbahan. Yan. Pulido ang pagkakagawa ni Daddy.
Pwede na ako mag-order ng halaman ko, Daddy. Lagay dyan sa mga gilid dyan.
Hindi.
Na. Nagtitingin nga, magtitingin ako ng ano, ilang piraso lang, Daddy. Pick, pick upin mo sa Garden Villas, ah. Sa may phase three, doon yung nakita ko eh. Ayan oh, may puno pa dyan sa kabila. Mangga ba yan, Daddy?
Hmm.
Dapat may... Ay, kila ano yata yan? Kila Tatang, no?
Hindi, layo na.
Maganda pala pag madaming puno dyan sa harapan kasi presko siguro yan. Ah, Daddy, ano sabi nung nag-deliver kanina? Dahan-dahan lang isara, sabi niya. Ah, Daddy? <laughs> Tatawa ako kanina eh. <laughs> Dahan-dahan lang daw isara yung gate. <laughs> Maganda sana yung gate pag yung mas mataas pa sana ang ginawa, ano. Mababa kasi. Mahaba pataas. Buti nagkasya pa yung ano mo, yung pintor mo, Daddy.
Hmm.
Yan. Ganda na yung bah- bahay ni Bro Ochi, ah.
Kanan na. O, ayan guys, nagpipintura na naman si daddy sa ano, sa may pinto. Puti yung ano, kulay ng pinto ngayon na iba na. Dati is brown, ngayon is white na. Tapos, dun sa may ano, handle ng pintuan, ah, dark, hindi mo, hindi ko alam kung dark green o blue o dark blue kasi siya lang yung nagtimpla niyan guys. Yan, ang ganda. Ma maano pala yung binili mong pintura na white, ano, yung shiny siya? Oo. Mag kaya maganda. Gloss, glossy daw guys yung pintura kaya maganda. Shiny shiny siya. Na! <laughs> Mag-hi ka naman sa viewers ko, daddy. <laughs> Ohayo, Ohayo gozaimasu daw. <laughs> Ohayo gozaimasu. Oo. Madami pa ba yung green mo? Oh, dami pa ah. Ah, next time, next time sa ano naman, itabi mo yan. Sa taas. Sa taas yung drills nung ano dun, kahit sa loob lang. Hindi, sa, sa loob. Sa loob niya, wag sa labas naman. Oo. Ayan guys.